Hmm. Grabeng alog ito ang ayusin natin ngayon. Okay, babaklasin muna natin. Ito na siya guys, nalagyan na natin siya, naayos na natin siya. Wala na siyang kaalog-alog. Ang ginamit ko lang palang washer guys, yung, yung ano nito. Yan o, tinanggalan ko. Plastic bottle lang guys na takip. Pero piliin nyo yung medyo makunat na plastic at mukhang matibay kagaya ng takip ng gin. Yung four na gin, yun, ang ganda ang takip nun. Nabaklas na lang din natin guys, lilinisin na lang din natin. Eto, lilinisin na lang natin to. Meron ako ditong ginagamit na gasolina. Yan ang pinapantanggal ko sa ano. Tingnan nyo dito guys. Linis na. Madumi pala ang kamay ko. Mamaya ay ikakabit na natin. Lilinisin pala muna din guys sa ilalim. Ay, ang dumi eh. Bago natin ikabit. Pasensya na guys sa mga gamit ko, nakakalat. <laughs> Okay. Ayos na. Mm. Wala nang kaalog-alog. Okay.